Dito naman po uli kami sa parke. Pasaya na naman ng aso. Magandang buhay po, magandang umaga, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Sa lahat po ng mga mahal sa buhay, magandang umaga. Nandito po na naman kami ng aking alaga, nagpa, nagpapasuyo. Kumbaga sa atin ay nagpapasyal ng, oh, nagpapasyal ng aso dito po sa parke. Sa park. Ito po yung park nila. Ayan. Ito yung life ng aking mga alaga. Pasyal dito, pasyal doon. Ah, ayan na po ang mga alaga ko. Oh. Ito yung medyo hindi at maraming ah, ah. Dito, dito, dito. The life of two dog. Ayan na, ayan na, ayan na. Umibak na, umibak na. Ayan na. Ayan na. Tara, doon, doon tayo, doon tayo, doon. Tingnan natin yung pwedeng paglakaran doon. Oh, dito ba madadali ang mukha dyan? Lakad. Lakad lang ng lakad. Oh, dito. Lakad lang ng lakad. Go. Yan. Ah, may hagdan dito, oh. May pinakahagdan din. Ay, may aso na naman doon, oh. Laki. Aawayin na naman ito ng mga alaga ko. Pa. Ay, kalaki nga ng ulang punong aray. Ano kayang halaman aray? Nakakain kaya ang bunga na aray? Parang hundred years na aray. Pakalaki nito. Kaya ay magka, ano lang ito. Magka crack-crack na lang. Pero buhay siya, oh. Laki. Ay, oh. Sak na ang kalahating aray. <clears throat> Ito po ay Pas, ano, ah, sport, ano ito? Exercise. Yung mga nag-ehersisyo na mga mga pang-sport, dito po ginagawa. Yan, kami po'y babalik na. Yep, akyat na ulit kami sa hagdan. Oy, akyat na, akyat na, akyat na. Dito. Akyat. Akyat. Uy. Akyat, akyat. Akyat. Yun, ang kababait. Kababait ng alaga kong aray. Ilang kang alaga ko nag, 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 ano rin, ka, ka, <clears throat> nabubulol ako sa sinasabi ko ay. Okay. Oh. Bira. Oh, nakita na. Bira. Bira, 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 bira. Go. Bira. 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 Go. Go. Bira. Bira. Stop. Go, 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 go. Oh. Kayo ay naka-ebak na. Nakadumi na. Kaya pwede na ta. Yun ang, doon ang ginagawa, gina, ah, ano, sa bisikleta ba? Yung, anong tawag doon? Yung gulong-gulong. Yan din ginagawa. Siklista, dyan din ginagawa. Ginagawa, gin, nag-exercise, nag-ehersisyo. Ah, practice. Training, sports training area. Training area po ito. Yan. Naalala ko na. Naalala ko na to kung ano yung lugar to. Training area. Hmm, mapabata, matanda, pwede po dito. Yan. Bata, matanda, pwedeng pwede. Sa training area. Yan. Ayan. Hindi lang kami pwedeng pumasok po doon kasi baka umihi ang asong are at umebak. Naku, kadali ako. May mga camera doon eh. Oh, yun nga oh, may re-, ano na naman daw, rebulto naka, nakasulat. O siya. Ay, Kami ho ay gagaod na uli. Lalakad na uli kami. Mga, mga kasama, lakad. Lakad. Ito po si Nala. Yung puti. Ito po si Simba. Ito po ay kada umaga nasa, ah, ano ko na, sa labasan ng kwarto ko. Kumakatok sa pinto. Tapos, hinihintay nila ako hanggang sa lumabas ako. Sabay-sabay na kami aakyat dito sa taas. Tapos, pakakainin ko sila. Ako naman maghahanda ng breakfast ng mga amo. Yan. Ay, ito po yung nung minsan ay nasa labas ng bahay. Nakita ni amo na gustong lumaba, na gustong tumakas. Ay, ang ibig sabihin ay gustong lumabas. Tumakas na rin. Pero, pataas po yung pagluluksuhan, ay nakita ni among lalaki ay nagalit, pinagalitan ng dalawa. Alam niyo ba yung ginawa nila? Nagtago sa likod ng aking mga binti at kinikiskis yung kanilang mga katawan. Takot na takot. Ay, na akala mo ba kayo nagsusumbong? Sabi pa kay, Leni, tulungan mo kami. Nagagalitan kami ni ay, amo mo. Ayun pala may kasalanan. Pag po pala ang mga aso ay inalagaan ng maayos, tapos pag may kasalanan, alam nila. Maayos ang pag- pag-aalaga nila dito ay pagkain nila ang mahal pa sa tao. Naka, naka-pressure ang pagkain nila. Naglalabas na lang kami sa umaga at ay sa gabi, sa umaga at ha, maghapon yan, kapagkain nila. Kaya lang mga ito madaling bumaho kasi pag iihi isa, sasahurin ng ulo ng isa. Ay gayon, kaya madaling bumaho. Yun, may ihi. Buti hindi sumali sinalo nito isa. Ganyan po ang buhay ng mga alaga ko dito. Yan. Kami ay dito lang, paikot-ikot para umihi itong mga alaga ko. Nandito po kami sa ano, yung Escolas Infantis de Galicia. Escola Infantil de Tras Parlamento. Consorcio Galego de Igualdade e Benestar. Feminista. So, yun na nga po. Kami po ay naglalakad. Ito yatang nilalakaran ko, eskwelahan yata o ano. Ah, parlamento nga pala. Ito sa eskwelahan, doon sa kabila. Hmm, ganda. Paikot-ikot lang po kami dito. Saka na lang po ako magbibideo ng video ulit kung sakaling kami po ay may lakad. Ay, sa Sabado nga po pala, hindi ako lalabas. Kinuha ni Amo. Ah. <clears throat> Ano? Akyat? Akyat kayo, akyat? Ano, uwi na tayo? Ano? Bye-bye po. Pakikot na lang po kami. Tapos kami po aalis na, ah, uwi na. Let's go. Uwi na tayo. Hmm. Go. Uwi na po kami. Uwi na po kami. Dito po kami ulit dadaan. Hmm. Init, init. Go. Ayan si Berto. Mga kababayan, mga kasamahan, mga kaibigan, ako po'y nakapasuyo ng pagmamahal, pag-subscribe po at panonood sa video ko. Maraming maraming salamat po. Salamat sa inyo. God bless you all. We love you. We love you po. Love, Ate Lynn.